Ngayon ay meron na naman po tayong mainit na balita na kumakalat tungkol dito kay XRP. Ayon po sa ilang mga crypto commentators, may kinalaman daw si BlackRock, ang pinakamalaking asset manager sa buong mundo, sa mga desisyon ng SEC laban kay XRP. May nagsasabi pa na baka si BlackRock ang unang makakuha ng XRP ETF sa Amerika. Pero gaano nga ba ito katotoo at ano po ang posibleng epekto nito sa market? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin ang koneksyon ng SEC decision kay BlackRock. Ayon po sa isang kilalang crypto commentator na si The Real Remy Relief, ang mga galaw ng SEC laban kay XRP ay hindi basta random. Ang suspetsa po niya ay konektado po ito sa posibleng plano ni BlackRock na makakuha ng XRP ETF. Ibig sabihin ay parang pinilit daw ng SEC na mawala ang tiwala ng mga retail investors para makuha ng malalaking players gaya po ni BlackRock ang mas malaking parte ng XRP supply. Kung totoo man ito, malaking epekto po nito. Malaki po ang epekto nito sa presyo ng XRP dahil kapag mas maraming supply ang napunta sa mga institutional players, pwede pong magkaroon ng matinding demand sa hinaharap. At kapag tumaas po ang demand na hawak ng mga malalaking kumpanya, madalas ay sumasabog din ang presyo. Ayan. Basahin po natin yung actual dito na pinost ni The Real Remy Relief. Ayan, meron po siyang 21.6K na bilang ng kanyang mga followers. Yan, sabi niya rito, "I told you nobody gets XRP ETF until BlackRock gets it first. BlackRock it's first. The beat the crowd and filed for an XRP ETF years ago. All their papers are in and they'll get approved when the time is right. Hide your XRP. They are doing everything possible to get us to sell. They are all in on it. Everyone from my favorite president to DS to Ripple to Larry Fink. They need and want our XRP. They'll let you have and use drops, but not secure it." Yan. For those that are not in the know, the smallest unit of XRP is called a drop. One XRP is divisible into 1 million drops, meaning 1 XRP is equal to 1 million drops, according to XRP Ledger documentation. Why a million? Hide your XRP. Kaya yan. Papaliwanag po natin kung ano yung kanyang sinabi rito.
Para mas maintindihan po natin. Ayan, ano po muna ang estado ng kaso ni Ripple laban kay SEC. Ayan, habang lumalabas po ang mga teoryang ito, dapat po nating tandaan na nasa mainit na yugto ngayon ang kaso ni Ripple laban sa SEC. Matagal nang tinatalakay ang isyong ito, pero ayon po sa mga updates, malapit na itong matapos. Inaasahan na magbabayad po si Ripple ng malaking fine or multa bilang parte ng settlement. Ito ay mahalaga dahil kapag natapos na ang kaso, magkakaroon po ng mas malinaw na regulasyon para kay XRP. Ang regulatory clarity na ito ay magbubukas po ng pinto para sa mga bagong financial products gaya ng mga ETF. Kaya makikita po natin na direkta itong may epekto sa future price ng XRP. Kaya kapag natapos na ang kaso, posibleng mas maging confident ang mga investors na pumasok. Ngayon ay totoo ba ang sinasabi tungkol dito sa XRP ETF ni BlackRock? Isa po sa mga naging issue ay ang pahayag na si BlackRock daw ay matagal nang nag-file para sa isang XRP ETF. Pero sa ngayon, walang ebidensya na sumusuporta dito. Ang totoo, nakatutok po si BlackRock kay Bitcoin at Ethereum ETF kung saan hawak na nila ang malaking market share. Kung iisipin, kung sakaling pumasok po si BlackRock kay XRP, siguradong lalaki agad ang hype at tataas ang kanyang presyo. Pero sa ngayon, wala pang opisyal na dokumento or public record na magpapatunay dito. Kaya dapat mag-ingat po tayo bilang mga traders at saka investors sa pagsunod sa mga ganitong haka-haka. Kaya yan nga yung sinabi rito ni The Remy Relief. Ayan, meron siyang sinabi rito, the beat the crowd and filed for an XRP ETF years ago. Yan, wala daw pong ebidensya na sumusuporta sa claim na yan. Ngayon ay sino po ang talagang nag-file para sa XRP ETF? Ayan. Ang malinaw ngayon ay may iba pang issuers na talagang nag-file para sa XRP ETF. Ngunit ayon po sa SEC, na-delay na naman ang desisyon para dito at ililipat pa nila ito sa October 2025 ang ruling. Ibig sabihin ay wala pang kumpanyang may hawak ng approval. Kasama na po dyan si BlackRock. Kaya ang ganitong delay ay pwede pong magdulot ng short-term na panghihina ng presyo dahil po sa kawalan ng katiyakan. Pero kapag lumabas na ang final approval, tiyak na magdadala po ito ng malaking demand at posibleng makitang muling umangat sa XRP.
Ngayon ay ano naman yung sinasabi rito ni The Real Remy Relief na drop. Ayan, ilang beses po niyang pinagbabanggit dito ang tungkol sa drops na yan. Ayan, meron pa siyang sinabi rito na 1 XRP is equivalent to 1 million drops. Ano ba yan? Yan ang kanyang isang, ayan yung kanyang pahayag rito. Ang isa pong XRP, ayan, ulit ay binubuo raw ng 1 million drops. Ito ang pinakamaliit na unit sa XRP ledger na nagpapakita kung gaano po kaepektibo sa XRP sa mga microtransactions. Bagamat totoo ito, ginagamit daw ang impormasyon na ito para takutin ang retail investors. Parang sinasabi na baka ang maliliit na players ay maipit sa maliliit na bahagi lamang habang ang malalaking kumpanya ay nag-iipon ng mas maraming XRP. Kung magkataon, pwedeng lumaki po ang gap ng hawak ng retail at saka institutions na posibleng makaapekto sa market liquidity. Yan, ngayon ay bakit po lumalakas ang takot sa crypto community? Yan, bakit nagkakaroon na ng fear or takot or marami ng kinakabahan? Ito po ay dahil sa haka-haka na ito. May pressure mula sa regulators at may teorya ng institutional manipulation. Ang epekto po nito ay nagiging mix ang market sentiment. Yung iba ay nagbebenta dahil sa takot, habang yung iba naman ay nagho-hold dahil naniniwala sila na sa huli ay tataas pa rin ang value ni XRP. Kapag malakas po ang takot, natural na bumababa ang presyo sa short term. Pero sa long term, kapag na-clear ang lahat ng regulatory issues at lumabas ang mga ETF approvals, pwede pong baliktad ang mangyari at biglang umakyat itong si XRP. Yan, bilang panghuli, sa ngayon ay malinaw na maraming haka-haka at hindi lahat ay may ebidensya. Ang sigurado lang ay malapit nang matapos ang kaso ng Ripple laban sa SEC. May mga pending XRP ETF applications at wala pang opisyal na involvement si BlackRock kay XRP. Kung ako po ang tatanungin, dapat manatiling maingat tayong mga traders at saka investors. Hindi po lahat ng naririnig natin ay dapat po nating agad paniwalaan. Pero kung lumabas ang magandang balita gaya po ng settlement or ETF approval, malaki ang tsansa na makita natin ang big move or malakihang galaw ni XRP. Kaya dapat ay lagi po tayong updated at hindi po tayo dapat basta naaapektuhan sa mga hype or takot.
At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.